Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Kumain na po ba kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sa araw na ito, ang gagawin kong video ay marahil magugustuhan ninyo ito. Lalong-lalo na po sa mga gustong magpaputi na kagaya ko. Yung gustong kapag pinahid ang isang product ay instant white na talaga siya. Marahil magugustuhan po ninyo ito mga kamami. So mga kamami, bago po ang lahat, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs, at huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, ano nga ba ang product na ito na sinasabi ko? Ito po ay nabili ko sa TikTok Shop. Buy one take one sa halagang one hundred forty pesos sa Sukee Mall sa TikTok Shop po. Ito po ay napakaganda ng product na ito. Bukod sa nakakaputi siya, ito po ay napakabango pa. Totoo nga po na walang instant whitening, pero ang product na ito kapag ginamit ninyo, ikayo po ay puputi. Opo mga kamami. Uh, Siyempre po, gusto natin uh, laging maputi ang ating balat, gusto natin na lagi tayong presentable tingnan, o gusto natin laging uh, glowy ang skin natin, lalo na po yung mga nagdaan na mga buwan ay napakainit po ng mga araw. Uh, talagang summer na summer. So halos lahat tayo nagpunta sa swimming pool, nag-beach, or gumala kung saan para po na sa ganoon ay maibsan ang nararamdaman nating init dahil po sa napakainit po ng sikat ng araw. So mga kamami, hindi ko na patatagalin pa, ipapakilala ko na siya sa inyo, si Instant Whitening Cream. Opo mga kamami. Heto na siya mga kamami, ready na po ba kayo? So sana po ay magustuhan ninyo, mag-enjoy kayo sa panonood ng vlog na ito dahil ito po ay talagang mamamangha ka sa gagawin niyang pagpapaputi sa ating balat. Ito na siya mga kamami, si Niacinamide Whitening Body Cream. Opo mga kamami. Dito sa likod dito mga kamami, sa taas po nakasulat ang kanyang mga ingredient. Dito naman po sa bandang baba dito nakasulat po kung paano siya gamitin.
At dito naman po sa bandang baba dito, hayan mga kamami, dito nakasulat po doon kung kailan siya na-manufactured at kung kailan ang kanyang expiration date. Opo mga kamami. So dito naman po sa harap, ayan po, may mga nakasulat. Sa baba po, ang, ang ano po niya ay sixty grams. Ayan mga kamami. Tapos dito naman po ang mga nakasulat dito. Ayan mga kamami. Dito po, whitening and moisturizing ang nakasulat. Tapos naman po dito sa, sa gitna, persistent fragrance retention. Talagang ito po ay napakabango. Wala pong halong biro. Talagang napakabango ng whitening body cream na ito. Tapos dito naman po sa bandang baba, ayan po, nakasulat po dito, nourishing and rejuvenating. Opo. So, ano nga ba ang amoy niya? Bakit nga ba sinabi kong napakabango niya? Talaga pong walang, walang halong biro mga kamami. Napakabango ng body cream na ito. Kapag pinahid ninyo siya, talagang napakabango ng inyong balat. Opo mga kamami. So mga kamami, ang kulay niya, ipapakita ko siya sa inyo. Ayan. Ang kulay niya mga kamami, parang beige, yung light beige. Pero kapag nakikita po ninyo siya sa, dyan po sa screen, para po siyang puti. Hindi po siya puti mga kamami, para siyang light beige. Sana po hindi ako magkamali sa kulay niya. Ayan po. So, dito po sa may bracelet, ipapahid ko si Niacinamide Whitening Body Cream. Dito po sa walang bracelet, wala po akong ilalagay na kahit ano dito para makita natin ang pagkakaiba niya mga kamami. Nasa ganoon, talagang maniwala kayo na talagang si Niacinamide Whitening Body Cream ay talagang nakakaputi. Opo mga kamami. So ngayon mga kamami, lalagyan ko pa itong ito dito para na sa ganoon ipahid natin. Huwag masyadong madami mga kamami, baka magmukhang espasol naman tayo. So syempre, sigurado merong magsasabi, eh kung, kung naman maraming ilalagay, eh parang espasol na tayo. Totoo po yun. Kailangan po yung uh, katamtaman lamang po. Para na sa ganoon po ay hindi tayo magmukhang espasol. Opo mga kamami. So ayan mga kamami, so ipapahid ko na siya. Alam po ninyo ang kagandahan nito mga kamami, wala siyang white cast. Napaka lightweight lamang po niya.
Kapag po pinahid ninyo yung normal lang, parang naglagay lang po kayo ng ano, hindi yung kagaya po ng iba, talagang mararamdaman mo na pinahid ka na malagkit siya. Ito po ay hindi siya malagkit mga kamami. Hindi siya malagkit at hindi siya, yung iba po, kapag natutuyo na siya, kapag na-absorb na ng balat, yung pinahid na cream or lotion man ito, minsan nakikita nyo parang may namumuong lotion or kaya yung may namumuong cream. Ito po ay wala. Basta ang importante mga kamami, ipahid po ninyo ng maigi. Tapos po habang ina-absorb ng ating balat ay continue po natin siyang ipahid hanggang ma-absorb ng totally ng ating balat. Pero disclaimer lang mga kamami. Kasi po iba-iba ang skin type natin. So depende pa rin po kung paano mag-react ang ating balat sa ipapahid natin. So depende pa rin po kung paano niya tatanggapin or i-absorb. Opo mga kamami. Kasi may, may skin type po na hindi madaling mag-absorb or hindi niya talaga agad na-absorb yung mga skincare product na pinapahid sa balat. May ganun pong skin type. So ako naman po, mad madali naman pong nag-a-absorb ang aking balat mga kamami. So ayan mga kamami, kapag po na, uh, napahid na natin maigi at napantay natin maigi, so eto na po yung finished product niya mga kamami. Ayan, tingnan po ninyo. Di po ba hindi ako nagbibiro at hindi rin ako nagjo-joke. Talagang makikitaan ninyo siya ng puti. Ayan. Ayan mga kamami, oh. Tapos ipapakita ko sa inyo ang hindi ko pinahiran. Kayo na po ang humusga mga kamami, no? Oh, heto po. Ayan po, oh. Pagdikitin natin, ayan, oh. Oh. Di po ba, ang laki po ng pagkakaiba ng kulay ng aking kamay dito sa isa. Ayan po, oh. Kamay ko po ito talaga mga kamami. <laughs> Ayan po, oh. Ayan, oh. Oh, di po ba mga kamami? So ngayon naniniwala na kayo na talagang napakaganda ni Niacinamide Whitening Body Cream. Kapag na-invite po tayong biglaan sa isang kasalan or magnininang tayo sa mga binyag or mag-a-attend tayo sa mga birthday party kagaya ng debut, pwede po natin siyang gamitin. Or pwede din natin siyang gamitin araw-araw kung gusto natin uh, araw-araw makitang maputi ang ating balat. Ako po hanggang liig nilalagyan ko mga kamami. Opo, nilalagyan ko po ito hanggang liig mga kamami para nang sa ganoon magpantay yung kulay ko sa mukha at dito sa aking kamay. Siyempre mga kamami, sa aking face, iba pong cream ang aking pinapahid. Siyempre po, hindi, Pero syempre, higit sa lahat at huwag nating kakalimutan mga kamami na lagi ko po itong nire-remind sa aking mga vlog. Huwag po nating kakalimutan magpahid ng sunblock. Opo mga kamami, bakit po? Kahit ano pong mga pampaputing gagamitin natin, kahit ano pong sabon na pampaputi ang gagamitin natin, kung hindi po tayo nagpapahid ng sunblock, tapos lagi tayong nasa outside, nasa labas, lagi tayong nai-expose sa araw, kahit anong gawin po natin, hindi po puputi ang ating balat mga kamami. Totoo po ang sinasabi ko. Kasi po, gagamit ka ng pampaputi ng sabon, pero hindi mo naman nilalagyan ng pamproteksyon sa init ng araw ang inyong balat. Ano po ang magiging resulta kapag ganoon mga kamami? Kaya lagi ko po kayong nire-remind, huwag kakalimutan magpahid ng sunblock. At syempre, huwag rin pong kakalimutan gumamit ng payong, lalo na po kapag sobrang init na nakatirik ang araw. Kasi po kahit anong gawin natin kung walang protection pong gagawin sa ating balat, wala pong uh, makikitaan na maputing balat. Opo mga kamami. Tapos sasabihin po natin ay hindi po totoo ang product. Hindi pala totoo, fake lang pala. Kasi po kahit ano pong product ang gamitin natin, kung hindi po tayo maglalagay, magpapahid ng sunblock, wala din po mga kamami. So, sinishare ko lamang po yung nai-experience ko mga kamami. So, mga kamami, maraming maraming salamat po. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Mag-in- mag-ingat po kayong lahat. God bless you all po. At sa aking mga non-subscriber pero nanonood po ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at mag-ingat po kayo mga kamami. At sa mga nagko-comment ng aking mga video, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Uh, mag-ingat po kayong lahat. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Maraming maraming salamat po. God bless you all po. So, see you next vlog. Thanks for watching. Bye!